Bali, nandito kami mga boski kasi maglilikom kami ng pondo para sa tropa na namatayan. Tsaka na, ay, tama, namatayan. Mga namatayan, nakatuti natin sa Two Stroke Family. Makakasama natin. Yun, mukhang, pre, ilang sipa yan? Mga 10?
Dalawa, ano, mga 10.
Tatlo, apat, lima, <laughs> anim, pito, walo. Yun. Alright, mga boski, ito na. Bali, ito mga kasama natin, sila yung mga early bird dito na dumating. Ayun sila brother. You know, boss. Boss, kaya anong pangalan mo? Si brother mo na.
Christian po. Ian na lang, para madali.
Si Boss Chris. Saan lugar ka, boss?
Valenzuela.
Valenzuela yun. Dayo pa ng Valenzuela si Bossing. Si Bossing natin, medyo maliit lang to. Ayan, oh. Boss, ano height mo?
5'10 lang.
5'10". Boss, ano pangalan mo ulit?
Jerome Miguel.
Boss Jerome, ito yung unit niya. Suzuki X4. Boss, matagal na sa'yo yung unit mo?
Ano lang, taon pa lang.
At taon pa lang. Pero wala pa masyadong ginagalaw.
Wala.
Stock pa. Pakita natin mga boss. Ayan, oh. Ito halos kumpleto pa talaga. Toolbox lang yung wala. Parang toolbox lang yung wala. Ayan, oh. Stock pa rin yung preno niya sa harap likod.
Ganda pa ng plano
Boss, buo panel mo. Gana. Ah, puntido lang.
Kapunti.
Pero yung speedometer ikot.
Ay, wala. Yung cable lang yung kulang.
Ah, cable lang kulang. Ayan, oh. Alright. Si boss, solid. Galing pa Meycauayan yan. Ito, malupit na tropang X4 natin. Ayan, oh.
All green.
All green. Yes. Boss, Valenzuela, Valenzuela, boss.
Ang puso niyang KR.
Sa Uyo.
Pre, ang puso niyang KR green eh.
Ah, oh, pusong KR din yan. Napaka-solid mga boss. Pero no, na green. Malupit na ito, may toolbox pa siya. Hindi ganun kadali hanapin tumagan to mga boss eh. Boss, kompleto to, di ba? Nandito rin talaga yung bahay. Oo. <coughs> Ayan. Ah, naka-scam pala to. Teka lang. <laughs> Ah, scam pala, scam pala. <laughs> Medyo naka, ano na, medyo naka-set up na pan-daily. Boss, pan-daily mo?
Daily lang.
Yan. Boss, pangalan mo ulit?
Ariel.
Boss Ariel, ng Sauyo. Boss, hindi tayo nagkakatsyempuhan eh, no?
Sa loob ako ng Napo ko.
Ah, sa loob ka. Kaya pala. Pero, ang kinis, boss, matagal na sa'yo yan. X4 na yan.
2019.
Tagal na.
Dinala ko ni Boss Art.
Ah, oo. Tropa pala to eh. Matik na yan. Yan, boss, ano to? Daily, daily driven.
Ano?
O pang malakasan, pang mga, pang rides lang.
Pang rides lang.
Ayan. Ano pang daily mo?
Yung tricycle lang eh.
Ah, tricycle. Yan.
Grabe. Ayan, oh. Boss, walang galaw sa makina to. Nag-carb ka lang, tapos pipe.
Eh, meron na sa makina.
Sa makina may konting daya na.
May port na, may port.
Ah, may port. Yan. Sa ganyan, boss, sa takbo ng nakaport saka sa stock, malayo ba yung bigayan kapag nakaport?
Wala eh, takbo ko na lang tayo, chubby.
<laughs> Sayang naman yung port.
Okay lang yan.
<laughs> Pakita ko sa inyo mga boss, yung pipe na ito na, ayan oh. Boss, itong pipe na to, matagal na to.
Isang taon.
Mag-iisang taon pa lang. Ayan. Black iron yung materials ng ganito, boss. Tama ba? Sound check, boss. Okay lang? Sound check tayo. Sound check, sound check. Alright. Naka-underglow. Ah, oo nga, no? Scam, scam na scam, boss! Apaka-solid nun. Grabe, grabe, grabe. Kay Boss Ariel. Tama ba? Ayan. Sa round, solid tong X4 na to, mga boss. Green Lantern, kahit nga helmet eh. Pati ilaw dito, ayan oh. Bang! Yung ano, <laughs> yung liquid sa brake fluid. Kompleto. Ayan, ayan. Silipin natin, may kasama rin tayo ditong RS100 na almost stock naman to. Parang stock to na malinis eh. Pero may konting, boss, may pagka-SB concept to na ano, no?
Meron po.
Oo. Kasi naka-ano na siya, naka-rims. Boss, stock paint to, repaint na.
Repainted na po.
Pero kuwang-kuwa eh, no? Yan yung mga isa sa mga RS na naalagaan, mga boss. Stock carb. Boss, tipid yan, tipid yan pag ganyan.
Tipid naman.
Tipid ba? Oo.
Kaya budget.
Stock bore pa, boss.
Stock pa po.
Stock pipe yan, boss.
Stock pa rin po.
Sound check natin yan para maparinig natin yung mga ano. Yung minor, boss, minor. Marinig natin yung minor.
Wala pa po tono.
Ah, wala pa to, no? <laughs> Sabi ni boss, eh, good luck daw, good luck. <laughs> Ah, oo nga. Oo. Boss, ang stock ba ng RS100, 12 volts o 6 volts?
6 volts na 6 volts.
6 volts. Ito 12 volts na.
Oh, full wave na po.
Naka full wave. Paka-solid na mga kasama natin. Si Papa Charles, syempre, lagi na natin ito kasama eh. Huwag na natin.
Una dito. Alas 6, nandito na ako.
Oh, siya yung may pinakamalaking ibabagsak ngayon para sa mga tropa.
Yo.
Alright. Bali, nandito kami mga boski kasi maglilikom kami ng pondo para sa tropa na namatayan. Saka na, ay, tama, namatayan. Mga namatayan, nakatuti natin sa Two Stroke Family. Mga kasama natin. Alright. Kay paring RC naman, Ayun, parang RC natin, ano. Siyempre. Pre, magti 360 ba yan yung mga ganyan mo?
Ano to, 340 degrees. Alutang.
<laughs> Puta, nabitin pa.
Nasa namin din.
<laughs> Kinulang ng 20, pre. Ito, pre, bagong dampot mo.
Dinampot ko sa Malabon.
Pre, swing arm pa lang yan, tsaka shock, tingnan mo naman.
Ay, oo, pre. Ibang klase.
Hindi yan panditi.
Pang KX250.
Hindi basta pala. Pang KX250. Swing arm tsaka shock.
KX250 tapos fork inverted ng KX250 na yata.
Original yan ng KX. Parang solid yung bentahan ng mga ganyan ah.
Ayoko na mag...
Eh, pre, magkano mo i-out siya yung mga ganyanan?
Pwede kasi ano muna eh.
Gagamitin muna.
Yung isang KMX ko, putang ina, mangiyak-iyak ako dun.
Pero ito, pre, well, pan-trail to na unit.
Wala. May ano, may papel siya.
Okay.
Tapos, ano, plaka, walang plaka talaga to.
Plaka, hindi lang nakakabit. Okay.
Puta, di may ORCR.
Inalok ko to sa mga tropa, kaya lang ano, Urigo RCR, first owner pa.
May ORCR. Pare, pwede ba marinig yung MCF5? Shout out pala kay... Ano pangalan ni Sir Makoy.
Makoy.
Shout out kay Sir Makoy.
MCF, Makoy.
Yan. Paparinig sa atin yung idol ng MCF.
Parang na, ewan ko, medyo, ano to, kasi umulan eh.
Yan. Bagay na bagay sa matatangkad yung mga ganyan DT. Yun, mukhang... Pre, ilang sipa yan? Mga 10?
Dalawa. Ano, mga 10.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Walo! Adjut na to mamaya.
Ayun, si bossing natin. Yan, kararating lang. RXT. Parang nakita ko na to ah. You know. Pre, hindi na nabila.
Hindi ka na nabilang ah.
Cut muna natin. Mamaya mag-start na yan. <laughs>
Mamaya ng konti.
Ako, sound check.
Kay Papa Charles, sa soundcheck dito. Paringgan natin yung mga full crank. Grabe, ang kinis nung kay Papa Chard kahit parang hindi umulan. Papa Chard, let's go. Alright mga boss, dumating din si Tatay Jojo. Yeah, shout out din kay ate. Thank you marami ate sa patambay dito. Saglitan lang kami. Alright. Balik kanina kasi dumaan ako dito sa Shell. Nagpaalam ako kung pwede kami tumambay. Basta hindi naman daw bawal magyosi dito. Pwede kayong tumambay dito. Wag lang kayo magyosi doon. Tsaka syempre mas maganda sa labas ng ano, ng gasoline station. Yon, si Tatay Jojo, Tatay Jojo. Si Tatay Jojo ang medyo matagal natin hindi ito nakita.
Tay, nung hindi tayo nagkita, mukhang ang ginawa mo lang, magpunas na magpunas ah.
Hindi naman.
Kamusta tay? Kamusta?
<laughs> Okay lang, okay lang, okay lang.
Yun. Solid na tropang care natin yung si tatay. Grabe. Tay, parang ano eh, parang kumupas yung kulay. Kakapunas mo ah. <laughs> Hindi, napakakinis lalo ngayon. Grabe. Ito yung mga unit na masasabi ko napunta sa tamang tao. Ayan. Medyo hindi pa siya ganyang kakinis dati. Wala namang nabago halos sa pyesa tayo, no? Pero kumintab eh.
Hindi, kumintab lang yung ulo ko.
Bakit ganun? <laughs> Hindi, nakasombrero ka na nga eh. <laughs> Yun, si Tatay Jojo natin mga boss. Ayan. So, ayan, mga nagdating.
Kasama natin?
Oo, classic.
Yung nakaraan?
Ay, hindi. Kamukha lang to. Dapat kamalan din ni Tatay Jojo eh. May kasama kami ganitong kulay eh.
Ayos, ano?
Yan.
Ano, export na ito ah.
Export na pangwalwal. Parang pag makakakita ka ng export na maroon, malakas eh. Parang ganun eh.
Oo.
Parang ganun yung kinasanayan namin eh. RXT sa tropa natin na malupet. Ganito yung mga pormahan ng mga preserved na pintura, boss. Tama, no? Oo, kahit sabihin mo na hindi na ganun kaswabe kasi ang labanan dyan, hindi siya ni-repaint. Galing pa ng kasa yan. Kaya medyo matindi-tindi. Tsaka hindi matatawaran yung pagpunas ng ganyan, no? Boss, bapping yan, bapping. Bapping? Oo, di ba? Ah, punas lang yan. Liha, liha. Wala. Oh, boss, aprobado sa digmaan niya, no? Tumatapos yan, boss. Alright. Hindi, nakasama natin yan. Actually, dalawang klase yung digmaan na ito. Ito yung isa, ito yung pangalawa. Ayun, oh. Shoutout kay Bossing. Alright. May mga dumating pa tayo ng tropa. AR80. Kay brother. Asan na yun? Uy! Putsa! Si Mang! Uy, pre! <laughs> Nasa, ano dala mo?
Kala namin dito sa ano?
Sa
Dito sa may Mindanao.
Pugon? Ay, sa... Ah, doon sa kabila, doon sa dulo. Ah, okay. Dito lang. Si Mang Jel Jel, ang pinakamalupit na sponsor natin ng mga pyesa. Alright. Ito yung sinasabi ko sa inyo, lalapag na Mio. Puta, ito yung una kong inanap, siya yung huling dumating. <laughs> Hindi, naligaw kasi, naligaw. Ito pre, ano to, target. Pag may gusto kayong ligawan, targetin nyo. <laughs> Si brother, anak ni Sir Clean Jonah. Ayan, hindi natin makakalimutan. Naka Leo Star si, ano, ito. Pero itong Leo Star na to, ito yung Leo Star na tipong gas and go. Ayan.
Ito, running dito. Ito, pre, may papel to. Oh, target. Yan, mga kasama natin. Sila yung mga naglapag ng tulong para kay Boss Tony Ruaya at saka sa isa natin pang kausap. Ay, si brother na, naman natin kasama, AR80. Ito, LC na to, LC na. LC. Naka-YY pang yan. Pero, syempre hindi natin makakalimutan yung mga ganyan ng carb, di ba? Kay Sob, di ba? Kaya shout out kay Sob, hindi nakapunta si Sob ngayon dahil may mga bagay na kailangan siyang tutukan. Yan. Pakita lang natin yung mga nakasama natin ngayong gabi. Si brother natin na Tropang Santa Lucia. Let's go. Kaya mga tropa natin pa dyan. Alright. Ayan na mga boss, bali dumating na si Boss Erickson Lim natin, ang admin ng Quezon City, Two Stroke Family. Ayan. Ayun oh, sakto, inilawan ka pa pre, ganun ka kamahal ng Shell. Pare, pinagbuksan ka ng ilaw. Ano masabi mo, paring Jel-Jel?
Malakas, malakas.
Malakas. Alright.
Malakas, malakas ang dating. Pagdating pa lang eh.
<laughs> And dami rin na ano, dami rin tropang dumating eh, no. Ayan si Bossing natin. Naka-raider yan. Malapit na mag two stroke yan, nadidemonyo na. Ayan oh. Ganyan-ganyan yung mukha ng mga nadidemonyo eh. Ayan oh. <laughs> Abangan natin, baka ilang buwan lang yan. May two stroke na rin yan. Alright, <laughs> so solid, solid. So mayroon tayong X4, RXT, AR, KR, DT, RS100, KR Roulette, Dio na naka-chacha na engine, AR80 kay brother, F1ZR, F1Z, Target, Leostar.
Pero parang madali, parang pag-convert parang
Eh, mag big shoutout lang sa mga nagpuntang tropa. Kay brother, thank you na marami sa pagpunta, Boski. Kay brother Mang Jel-Jel natin. Kay sir, anong ulit pangalan mo? Thank you lang tayo.
Johnny. Johnny Coro.
Sir Johnny, tsaka kay brother. Yan, thank you na marami sa paglapag. Tsaka kay sir, tropang may raider. Nakita nyo naman sa video. Alright, <laughs> yan o. <laughs> Yan, tsaka siyempre kay brother. Kay sir na malupet, you know. Sa tropa natin sa May Kawayan. Tama ba? May Kawayan, Valenzuela. Collab yan, collab. RS tsaka X4. Ayan. Paring RC natin. Si Tatay Aurelio. Tropa natin sa Uyo. Mr. Green Lantern. Yan. Solid na tropa yan. Si Papa Charge. Papa Charge, ano masasabi mo sa simpleng night out natin na to?
Solid. Biglaan lang, ang dami dumating.
Yan. Siyempre rin, thank you rin kay Madam Cathy. Andyan lang siya sa gilid.
Tsaka kay paring Erickson Lim, ayan, nandyan siya, dumating siya. Ayan. Alright. Ayan, so ito mga boss, ito na yung parang pinaka main target namin, yung mga, kumbaga makapag share lahat ng mga nagpunta. Tapos ipaparating natin to sa mga kausok natin na nangangailangan. Alright, kumbaga bridge lang tayo sa kada chapter. Papa Charge yan, Papa Charge on the move.
5, 5, 7, 9, 1,000, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2,000,
9, 1,000, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2,000, man. Umabot ng 2,000.
2, 1, 10.
2,110. Yun.
2,100.
Yung budget na nakakalap natin, paparating natin yan.
Gcash na lang to.
Si Papa Charge, kakanan yan.
Hindi, ako na mag-Gcash.
Ganun ka solid. Thank you na marami, Papa Charge, sa always support.
Ako na.
And shout out kay paring Tindigawa.
Sige. Yan o.
Pare, naalala ko si Boss Tindigawa. Ah. Yari ka, bibigyan din ako niyan. Hindi mo siya naalala eh.
<laughs>
<laughs> Alright. Let's go!
Natanggal ang tornilyo.
Si Tatay Aurelio, manager ng Foton.
Saan siya manager?
Buong ano, Luzon, Visayas, Mindanao.
Ay, ganun.
<laughs> Pero di you lover. Napaka-solid. Tingnan nyo. Low profile lang. Parang kasama ko dito. Ayan. Manager ng isang trucking company.
Yun o.
Alright. Thank you sa mga nanood. Shout out.